Koy, good morning. Pang fourteen days na pala natin dito sa Batangas Shipyard. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ng mga steelworks sa loob ng bodega. eight o'clock pala magsimula yung B S C C sa shipyard. At pagkatapos ng meeting, balik agad kami sa barko. Maganda na pala yung barko, natapos na mapinturahan. Sa umaga, dumating na yung mga supply ng barko. Yung mga pintura tapos yung food provision. At sa umaga din naka-schedule ang pag-install ng propeller ng barko. Maganda na pala yung propeller na M C one. Makintab na siya, para na siyang gold. Kasi napalis na siya at saka na-die check na rin. Mabigat pala to kaya kailangan buhatin ng mobile crane. Sinabit pala yung paday sa chinblat at tapos alalay lang yung pagbuhat. Marami din yung mga taga shipyard na tao nagtulungan ng mag-install at mabilis lang din yung pagkabit ng propeller ng barko. Maliit lang yung barko kaya maliit lang din yung propeller. Tinanggal din pala yung pumps ng makina for recondition. Ibiyahe pa to papuntang Manila at ibalik naman sa barko. Mabigat din pala yung nut ng barko kaya kailangan ng assist ng tatlong tao. Mano-mano yung pagbuhat at saka tinalian ng lashing belt. Nut pala ito ng propeller. I-connect ito sa propeller siya para hindi matanggal yung propeller ng barko. Nilagyan pala ito ng grasa tapos nilagyan din ng rubber seal. Clockwise yung pag-ikot sa paghigpit. Habang busy pa yung steelwork hot work sa hatch combing, nagderusting naman chipping yung mga deck crew sa Monkey Island gamit yung jet chisel. Buti naman maganda yung panahon, hindi mainit at hindi din maulan. Maganda din dito sa taas kasi mahangin. Yung kasamahan natin yung mga fitter welder, sila din yung na-assign sa paglinis o kaya yung pagderusting lahat ng barbula ng makina. Kasama din nila yung lahat ng mga engine department sa paglinis ng mga pipe. At pagkatapos pinturahan naman ito lahat ng pipings. At sa paghapon balik naman tayo doon sa propeller. Nakabit na pala yung propeller sa propeller shop ng barko. At yung cover pala ng propeller o tinatawag nila na bus cap, nilagyan pala ng maraming grasa. Meron pala tayo mga bagong kaibigan sa Batangas Shipyard. Mga expert sila sa pagkabit ng propeller ng barko.
Eh sige, video ka. Shout out sa gumagawa ng propeller dito sa M C one. Si Sir, galing pa to di Batangas ha. T V. Oh, Box T V daw kay Sir Box T V ano.
T V. Tisoy T V.
<laughs> Kay Tisoy T V din oh. <laughs> Salamat sir, salamat mga sir. Yan, nilagyan na ng grasa oh. Oh, nilagyan ng grasa to para sa o-ring yan. O-ring na propeller. Oh, para hindi daw mabagsak. Yan oh. Daming grasa to. Okay lang to, hindi puno na.
Oo, ay, ayan ano.
Okay na yan?
Masisipsip din dahil ng nut.
Ah, dahil sa nut, oh.
Pag pinasok, nalabas din naman niya pag ano.
Ah, okay, okay.
Pagkatapos lagyan ng maraming grasa yung buskap ng propeller, tinakpan na ito para silyado. Shoutout kay Sir Rogelio Villasan from Manila, Sir Nelmar Pilipas Ardita, at kay Sir Brads J. Kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like at follow para updated ka sa sunod nating video. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace. Ingat. God bless.